Sa linya natin si retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, convener po ng 1Sambayan. Justice, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Magandang umaga po, Justice.
Magandang umaga, Joel and Weng. Magandang umaga sa mga tagakinig natin.
Alright. Initial reaction po ng 1Sambayan dito po sa latest development. Si Presidente na po ang nag-atas po sa Kongreso na isa prioridad yung pong anti-dynasty bill at pati po yung party list system Reform Act.
Reform Act, oo.
Justice, ano ang initial reaction po ng 1Sambayan po dito?
Well, we <clears throat> welcome that, no? That has been our advocacy matagal na. So, magandang development 'yan. Madami namang mga bills na file sa House. Yung kay Leila de Lima, pwede na rin yon. So, we're happy with that development.
Kung kayo po ang tatanungin, Justice, siguro isa-isahin natin, no? Sa Anti-Political Dynasty Bill, ano ang gusto ninyong makitang partikular na provision doon? Anong degree of consanguinity o antas ng pagka, ano ba yan, pagiging blood relations ng mga dapat ay tumatakbong sabay-sabay sa posisyon sa gobyerno?
Well, within the fourth civil degree, dapat isa lang sa national at saka isa sa local, sa LGU.
So at magiging ano yan, parang at least two sa isang pamilya na hanggang fourth degree of consanguinity.
Yes. Yes, isa sa national, isa sa local.
Okay, hindi pero halimbawa po ay sabihin masyado naman mahigpit 'yon. Controlled na controlled naman ay maraming magagaling maglingkod sa bayan galing sa iisang pamilya, Justice.
Well, pwede naman sila tumakbo sa ibang distrito, sa ibang probinsya kung gusto nila.
Ay, kumbaga parang hindi sila concentrated ang poder sa iisang probinsya lang.
Yes.
Okay, halimbawa po, merong nasa ehekutibo. Merong tumakbo sa senador, sa pagkakongresista, pwede yon.
Congress kasi considered national eh.
As one, national, okay. Pati yun po sa House of Representatives.
Oh, isa lang, either senator, one senator or one member of the House, and then isa, let's say, isang mayor.
Oo. Yon, hanggang doon lang. Hindi na, pero halimbawa, mayroon kayong mayor, mayroon kang senador, pero pwedeng tumakbo sa ibang lugar yung isa pang kamag-anak.
Pwede, pag
Aha.
yun ang tingin ko, no?
Opo.
Dahil hindi naman concentrated.
Okay. Magkarugtong po ito, no, yung Anti-Dynasty Bill, pati po yung Party List System Reform Act. Justice, siguro bigyan din namin kayo ng pagkakataon kasi yun daw pong desisyon po ninyo sa party list system ng pave way para ho ito'y abusuhin. Siguro kunin namin ang inyong reaction po dun sa ganong klase ng paniniwala. At the same time, ano bang klaseng reforma ang kinakailangan po natin sa party list system dahil talagang lantad naman po na ito po inaabuso?
Well, sa Saligang Batas, nakalagay doon, for the first three terms of Congress, there shall be a party list system reserved for the marginalized, but only one half.
Okay.
In other words, 20% ng members of the House of Parliament will come for the marginalized sector. Yun ang nakalagay sa Saligang Batas. So mali yung impression na pag party list, marginalized lang.
Okay, pero ang isa pa pong contest, go ahead po, Justice.
Ang nakalagay doon for the first three terms dahil ang explanation ng mga constitutional commissioners, after three terms, ditong marginalized can stand their own already. So, yan ang nakalagay. Wala tayong magawa kung hindi sundin yon, no? Yan ang nakalagay sa Constitution eh.
Pero kung halimbawa po ito tinutulak na ng Malacanang na mismo ng Pangulo na amyendahan ang batas sa party list, kayo po ano gusto niyo makitang amyenda?
Reformahin.
Well, yung prohibition sa political dynasties, mag-a-apply rin yan sa party list.
Mhm. So hindi pwedeng may tatakbo, meron kang senador, tapos may mayor ka, tapos may party list ka.
Yes, oh, isa. Yung party list, so pag may isang party list ka na, hindi ka na pwede maglagay ng isang senador.
Mm. Mm.
So considered na yon national.
Mhm. Pero paano po yung representation? Halimbawa, yung mga nominees. Ang sinasabi po kasi, yung mga nominees ngayon, merong mga kontratista, may mga negosyante, mga kinatawan ng isang party list organization na boses daw sa Kongreso ng mga sektor na walang boses sa national government natin. Pero hindi sila galing doon sa mismong sektor na kanilang kinakatawan, Justice.
Well, dahil yung marginalized nakalagay kasi for the first three terms lang yung reserve.
Mhm.
So, kasi open democracy tayo, hindi naman pwede pagbawalan tumakbo, no?
Opo. Mhm.
So ang ano, yung marginalized can have their own marginalized party list. Pero hindi sila exclusive dahil first three terms lang yun eh.
Sino po ba ang dapat sumasala ng mga nominees ng party list organizations na sumasabak sa election, Justice?
Madami namang <clears throat> dahil ngayon tapos na yung first three terms, kahit na yung mga established political parties, <clears throat> pwede rin sila magtayo ng party list.
Yun nga po eh.
Eh, yun nga po inaabuso eh, Justice eh.
Diba? Nandun ang abuse, Justice.
Yeah, pero ang solution dyan, yung political dynasty prohibition.
Pero,
So talagang magkarugtong ito, Weng, eh, no?
Yun.
Magkarugtong.
Kasi ganito yan eh. Ang structure ng Constitution, yung party list, yung marginalized, ang to prevent the entrenchment by dynasties, dapat may political dynasty law. Eh, after three terms of Congress, dapat nagkaroon ng political dynasty law para hindi makapasok yung political dynasty sa party list.
Party list system.
So ang solusyon dyan, yung political dynasty law.
Pero pwede din,
That will solve the problem.
Hindi ba natin pwedeng totally tanggalin na tong party list system?
Pwede rin kasi hindi naman na obligado.
Pero sa tingin niyo po, Justice, mula nung nasa hudikatura pa kayo hanggang ngayon na aktibo na kayo sa civic movement, nakinabang ba ang bansa sa party list system?
Well, meron din of course, katulad sila Chel Diokno, sila Leila de Lima, at saka yung mga leftists, they were able to join the parliamentary struggle. Dahil pag district lang ang election, by district lang, mahirapan sila. So they were able to join the parliamentary struggle. So that is what we want, that they abandon the armed struggle and join the parliamentary struggle. So yun yung ano. So in that way, sumama sila sa mainstream, no?
At nakatulong yung party list system sa sektor nila.
Oo. Sa sector nila. So they are now, well, sumasumpa, they take a oath of allegiance to the Constitution, they follow the rule of law process, at saka magiging ingrained ito, ma-establish ito. Ang problema talaga natin, yung political dynasties, hindi na control, nag-invade sila sa party list system. Gumawa sila ng mga party list nila.
Yun ang problema.
Opo, tinatakda, sabi nga ni Mami Icho, yung party list ay stated sa 1987 Constitution, kaya nagkaroon na ng enabling law and kaya meron tayong party list system ngayon. Ang problema lang, habang umuusad po yung panahon, nakita natin kung paano ito abusuhin, di ba, Justice? And umabot pa nga maraming issue dito sa Korte Suprema, pero still, ganito yung sistema ng party list system natin.
Yeah, it's still useful because it will allow yung mga those who are in the armed struggle to give up the armed struggle and join the parliamentary struggle.
Pero out of the 20... Go ahead po.
Ang problema nakita ko, nagka-problema tayo sa party list dahil walang anti-political dynasty law.
Opo. Doon, yun ang ginagamit na paraan para magkaroon ng extension sa politika ang isang pamilya.
Yes. Yes, ginamit nila yung party list.
Oo. Okay. Ang sabi niyo nga kanina, may use din naman ang political party list system. Only out of the 20% ng House of Representatives na dapat ay para sa mga party list, ilang porsyento doon sa 20% na yon ang talagang naglilingkod para doon sa kanilang kinakatawan na sektor, Justice?
Well, wala akong figure niyan. Pero yung ano, like the Liberal Party, pwede rin sila magtayo Liberal Party Fisher Folk, Liberal Party Farmers. Dapat ganyan yan.
Pero hindi ba parang extension din yun ng political arm ng isang political party?
Yes.
Parang nadidefeat yung purpose ng party list system?
Hindi naman. Hindi naman dahil wala na, hindi naman, we are a democracy. Hindi mo na pwedeng bawalan na, oy, wag kayo magtayo ng political party. Open political party tayo eh.
Okay.
Okay.
Ito namang issue tungkol sa ICI, ang sinasabi ho ng Malacanang, medyo malapit na matapos ang buhay nito, Weng, no?
Oo.
Ang Independent Commission for Infrastructure. Ngayon, yung Independent People's Commission Act, yun po ang kumbaga sasalo.
Oo.
Ano ang initial reaction po ng 1Sambayan po dito? Dapat bang, ito bang sinasabi ni Presidenteng gawing priority, eh, kinakailangan ng certification? Dapat bang i-certify as urgent po ito para trabahuin talaga ng Kongreso?
Well, ay, hindi naman kailangan i-certify dahil sinicertify mo yan pag may calamity, wala namang calamity eh, no?
May calamity po ng pagnanakaw, Justice.
Pero
<laughs> May calamity po ng mga pagnanakaw po.
Oo.
<laughs> hindi, ang posisyon ko diyan sa Independent Commission for Infrastructure, ibigay na yan sa Ombudsman, no?
<laughs>
Kasi magduduplicate eh. Dapat i-strengthen na lang yung Ombudsman.
Kasi they have all the powers.
O kumbaga yung structure, yung dagdag tao, abogado, pasweldo, ibigay na lang sa mga taong kailangan dagdag sa Ombudsman para mas lumakas ang poder nito.
Yes.
So ang para sa inyo, isantabi na lang yung Independent People's Commission Act.
Wag na po 'yon.
Wag na yon.
Ang Ombudsman na lang palakasin natin.
Yes. Dahil another layer lang yan eh. So, at that time, we wanted that dahil well, nagkaroon ng vacancy sa Ombudsman at saka people were not happy with the Ombudsman then, kaya there was a clamor. Pero ngayon, nakikita natin na gumagalaw ng Ombudsman, no? Which should be the case.
Sabi po kasi, Justice, ay kapag meron kang Independent People's Commission, natututok lang sa infra projects ng gobyerno, mas mapapabilis daw po kasi concentrated yung trabaho.
Hindi, pwede rin magkaroon ng task force within the Ombudsman, mag-concentrate lang sa infrastructure.
Pero hindi kailangan ng hiwalay na body o lupon. Alright, malinaw yon. Justice, maraming salamat po sa oras ninyo ngayong umaga.
Thank you po. Thank you. Good morning.